May kaya man ang buhay, hindi naging masaya noon si Rusty. Parehong doktor ang kanyang mga magulang. Ang tatlo naman niyang mga kapatid ay lalaki rin. Siya ang panganay sa mga ito. Pangarap rin ng mga kapatid na magdoktor katulad ng mga magulang nila at siya lang ang tanging nangarap na maging isang mayamang businessman. Ngunit hindi nagustuhan ng mga magulang niyang hindi siya sumunod sa yapak ng mga ito. Iyon ang dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga ito ang tatlo niyang kapatid, maliban sa kanya na naiiba ang pangarap. Kahit may parte sa loob ni Rusty na ayaw talagang pasukin ang mundo ng pagdodoktor ay ginawa niya. Kaya pinagsabay niya ang pag-aaral sa kursong medical at business management. Hindi nagtagal ay naging isang ganap na doktor na nga siya at nagsimula ng magtayo ng sarili nitong negosyo at ospital. Ngunit sa kabila ng paghihirap niya sa pag-abot ng pangarap, hindi pa rin naging proud ang mga magulang sa kanya. Mas naging mayaman nga siya at ang negosyong pinaghirapan ay unti-unting lumaki at sumikat. Nakilala na rin ang kanyang ospital bilang isang pinakamalaking ospital sa kanilang syudad at dahil na rin sa mga libreng serbisyo rito para sa mga mahihirap na pasyente. Kalaunan ay gumawa na nga ng pangalan si Rusty sa mundo ng industriya. Maraming mahihirap ang nagpapasalamat sa iyo, Rusty, dahil sa libreng serbisyo ng iyong ospital sa mga mahihirap na tao. Anong masasabi mo sa kanila? Saad ng isang reporter. Nang makilala na kasi siya sa bansa, marami na rin ang gustong mag-interview sa kanya. Ngumiti si Rusty sa harap ng kamera at sasagot na sana nang biglang sumingit ang ina. Nako, sobrang matulungin talaga nitong anak namin. Napalaki namin siya ng maayos at nagmana pa sa amin ng ama niya. Kaya hindi nakatakatakang maraming tao ang may utang na loob sa kanya. Tipid na ngumiti na lang si Rusty. Ngayon lang siya pinuri ng ina at alam niyang para lang yon sa mga taong nanonood dahil kapag sila-sila lang ang nagkakausap, halos hindi na siya pansinin ng mga ito na para bang hindi siya nag-e-exist. Masakit iyon para sa kanya. Isang araw, ang ospital niyang sikat na sikat noon ay biglang bumagsak. Kung nooy maraming tao ang nagpapasalamat sa kanya, ngayon ay halos kasuklaman na siya ng mga ito.
Akala ko ba libre ang serbisyo rito kapag mahihirap ang mga tao? Palabas lang ang lahat ng pinakita nyo sa telebisyon. Gusto nyo lang naman talaga ang sumikat, mga mukhang pera. Galit na sigaw ng isang babae. Hindi mapigilang malungkot ni Rusty sa nakikita. Ang mga mahihirap na tao ay nasa labas ng kanyang ospital na tila nagrarally pa. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari. Isang matandang ginang ang lumapit sa kanya na naiiyak pang lumuhod sa harap niya. Paalisin na sana ito ng guard nang pigilan niya ito. Lumuhod din siya para pantayan ang ginang. Hinawakan nito ang kamay niya. Mister, kayo ang may-ari ng ospital na ito, hindi ba? Tumango si Rusty sa ginang. Nagmamakaawa ako. Gamutin niyo ho sana ang anak ko. May sakit siyang cancer. Ganoon din ang kapatid niya. Ang kaso lang ay binawian na siya ng buhay kanina dahil ang sabi ng mga doktor, kailangan munang magbayad ng pampaopera. Wala kaming kapera-pera, kaya dito na lang sana kami aasa. Kaya pakiusap ko ho sana, kahit ang isa kong anak na natitira na lang ang gamutin ninyo. Nagmamakaawa ako. Pangako, pag-iipunan ko ang pangbayad kapag nakapagtrabaho na ako ulit. Humahagulhol ng tuluyan ang ginang. Niyakap niya ito at sinabing, Ako na ang humihingi ng tawad para sa isa ninyong anak, nanay. Pangako, gagawa ako ng paraan. Determinado niyang sabi. Sa wakas, bumakas ng saya ang tinig nito at paulit-ulit na nagpasalamat sa kanya. Nang bitawan na niya ang ginang saka tumayo, kumuyom ng mahigpit ang kamao niya sa sobrang galit. Kahit kailan, wala siyang sinabihan sa mga empleyadong manghingi ng bayad kapag ooperahan na ang isang pasyente, lalo na kung alanganin na ang buhay nito. Ipinangako niya sa sariling kapag nalaman niya kung sino ang mga ito, tatanggalin niya agad ito sa trabaho. Iisang paraan na lang ang naiisip niya upang makilala kung sino ang mga tiwaling doktor na iyon. Balak niyang magpanggap na isang pasyente. Nagbihis muna siya ng isang marumi at butas-butas na damit. Dinumihan niya rin ang buong katawan at ang muka kaya sa pagkakataong iyon halos walang makakilala sa kanya. Sa harap ng ospital siya dumaan. Doon pa lang ay halos ipagtabuyan na siya ng guard. Hindi pwede ang maruruming katulad mo rito. Umalis ka na. Tila natatawa pa ito sa itsura niya. Nagmamakaawa siya rito. Manong, may sakit ako. Pakiusap, papasukin mo ako. Parang nandidiri pa itong pinasadahan siya ng tingin. Tingnan mo nga yung itsura mo, ni wala kang saplot sa paa. Yung damit mo, konti na lang ay liliparin na ng hangin. Sana man lang bago ka nagpunta rito ay inayos mo muna yung sarili mo. Anang pa ng guard. Mas lalong umusbong ang galit sa loob ni Rusty sa sinabi ng guard.
Hindi dahil sa pangiinsulto nito sa kanya, kundi sa kaisipang ganoon din ang sinasabi nito sa iba pang mahihirap. Kahit kailan, hindi siya kumuha ng mga trabahador na ganito ang klase ng pag-uugali. Hindi rin pamilyar ang mukha sa kanya ng guard. Hula niya, mukhang bago lang itong nagtatrabaho sa ospital niya. Hanggang sa isang lalaking nasa mid-40s na ang edad ang lumapit sa kanila. May hawak itong panlinis at nakabihis ng panjanitor na uniforme. Guard, pasensya na, kapatid ko siya. Papasukin niyo na siya. Bibihisan ko siya agad bago iharap sa mga doktor. Numiwi lang ang guard na tiningnan ang dalawa. Kaya pala ganyan ang bihis niya, nagmana sa'yo. Humalakhak pa ito. Nakita pa ni Rusty ang pagyuko ng janitor na tila napahiya. O sige, pumasok na kayo. Huwag kayong magkakalat doon. Nangangamoy basura pa naman kayo. Tikom ang bibig na pumasok si Rusty kasunod ng lalaki. Pagkatapos ay hinarap niya ito. Sino ho kayo? Wala ho akong kapatid. Ako si Jun, ang janitor dito. Ginawa ko lang yon para makapasok ka dito, iho. Mukha kasing may malala kang sakit. Mahirap kapag hindi yan naagapan agad. Natuwa siya sa pagmamalasakit nito sa kanya. Pero pamilyar kay Rusty ang mukha ng lalaki. Janitor po ba talaga kayo dito? Takang tanong ni Rusty. Namumukha niya kasi ito na isa sa pinakamaalalahaning tao na empleyado niya. Ako ang gwardiya noon, kaso pinatanggal ako ng may-ari ng ospital. Hindi ko nga alam kung bakit eh. Pero kahit ganoon, hindi masama ang loob ko kay Rusty. Marami na rin kasi siyang naitulong sa akin at sa buong pamilya ko. Kaya ang maglingkod sa ospital niya bilang janitor ay malaking utang na loob ko pa rin sa kanya. Sabi ni June na malungkot pang ngumiti. Masaya siya sa mga narinig mula rito, ngunit nang sabihin nitong pinatanggal niya ito bilang gwardiya ay mas lalong nakapagpadagdag sa galit niya. Wala siyang sinabihang kahit sino na tanggalin ito sa trabaho. Isa lang ang ibig sabihin ni Yon, may tiwali talagang nagpapagalagala sa ospital niya. Pinilit pa siya ni Mang Jun na magbihis pero tumanggi siya at nagpasalamat na lang sa pagmamagandang loob nito sa kanya. Hindi kasi siya pwedeng maglinis dahil iyon lang ang natatangi niyang proteksyon upang walang kahit na sinong makakilala sa kanya. Mabuti na lang din at hindi siya napamilyaran ni Mang Jun. Nagtungo na siya sa mga doktor. Sinimulan na niya ang eksena sa mahigpit na paghawak sa tiyan. Tulong! Tulong! Sigaw ni Rusty. Ilan sa mga nurse ay hindi lumapit sa kanya na parang natatakot ang mga itong mahawaan ng karumihan niya. Pakiusap, tulungan niyo ako. Pagkukunwari niya pa. Ang ibang doktor ay akala mo'y tila nanonood lang ng teleserye na pinagmamasdan si Rusty. Nagutos lang ang ibang doktor sa mga janitor na daluhan siya. Agad siyang tinulungan ng mga ito na halatang may pagmamalasakit sa kapwa, hindi tulad ng iba na halos ayaw pang tingnan ang itsura niya.
Dinala siya ng mga ito sa isang kama. Hawak niya pa rin ng mahigpit ang tiyan na tila may malalang iniinda. Hanggang sa tatlong doktor ang lumapit sa kanya na pamilyar na pamilyar para sa kanya. Namilog ang mga mata ni Rusty sa gulat. Bakit nakapasok ito rito? Anang ng isang lalaki sa mga taong naroroon. Hindi ba't sinabi na naming huwag kayong magpapapasok ng mga maruruming tao rito? Hindi ba kayo marunong makinig? Galit pang saad ng isa. Ang isa pa na pinakamatanda sa tatlo ay sumingit na rin. Talagang gusto niyong matanggal sa trabaho katulad ng iba niyong kasamahan na naging janitor na lang? Magiging akin na rin ang ospital na ito. Hintayin niyo lang na mapaalis namin ni Mami ang may-ari nito. Total, hindi naman talaga siya namin kapatid dahil ampun lang naman siya at wala siyang interes sa pagdodoktor. Kaya ngayon pa lang, sumunod na kayo sa ipinag-uutos namin. Suminghap ang lahat sa takot at pakunwari na lang na abala sa ginagawa. Habang si Rusty ay nangilid ang mga luha sa nalaman. Naluluhaman, tumayo si Rusty at hinarap ang tatlong inakala niyang kapatid. Kayo pala ang tiwaling mga aso na pakalat-kalat dito sa ospital ko. Tumaas ang kilay ng mga ito sa kanya. Sino ka ba? Dugyot na lalaki. Mapang-insultong tanong ng isa na sinundan ng tawa ng dalawa. Kinuha niya ang panyo sa bulsa saka pinunasan ang sarili. Nang matanggal na ang uling-uling sa muka, ang tatlo naman ang nagulat sa nakita. Rusty? Sabay-sabay na aniya ng mga ito. Kahit mga empleyado sa paligid ay nagulat rin sa nakita. Kung natakot ito sa tatlo kanina, mas natakot ang mga itsura nito nang makita siya. Kaya pala pabagsak na ang ospital ko dahil may mga gahamang katulad niyong nakapasok rito. Naiintindihan ko na kung bakit ayaw niyo sa akin ni na mama dahil hindi ko naman pala talaga kayo kapamilya. At dahil wala naman pala tayong koneksyon sa isa't isa, putulin na natin ngayon. Agad na bumakas ang takot sa tatlo nang marinig ang sinabi niya. Umalis na kayo rito sa ospital ko. Isama niyo na rin ang mapagmahal niyong ina. Galit niyang sigaw. Ipinasok niya ang ina at mga kapatid sa ospital dahil ang sabi ng mga ito sa kanya ay tutulong ang mga ito sa pagpapalago ng ospital niya. Inakala niya pang mahal siya ng mga ito, ngunit ang totoo, balak lang pala nitong agawin sa kanya ang ospital na matagal na niyang pinaghirapan. Natupad nga ang lahat ng sinabi ni Rusty. Nagmakaawa pa ang ibang empleyado, ngunit hindi siya ang tipong malambot ang puso sa mga taong walang malasakit sa kapwa, kaya walang pagdadalawang isip niyang tinanggal ang mga ito at ibinalik ang dating mga doktor at nurse na ginawang janitor ng ina. Ibinalik niya rin sa serbisyo si Mang Jun at pinalayas ang bagong guard noon. Mula noon, muling bumalik ang pagmamalasakit ng lahat sa mahihirap na tao at kahit hindi niya kamag-anak ang mga ito, ramdam naman niya ang walang hanggang pasasalamat at pagmamahal ng mga taong mahihirap sa kanya.
Mahirap talagang manghingi ng atensyon at pagmamahal, lalo na sa mga taong wala rin namang balak na pahalagahan ka. Kadalasan ay mamahalin ka lang ng mga ito kapag may naabot kang maganda sa buhay, kaya aasa ang mga itong isasama mo sila sa pag-angat. Ngunit hindi lahat sa kanila ay may ibabalik na maganda sa'yo. Kung sino pa yung mga taong hindi mo inaasahan, sila pa ang magbibigay ng pagmamahal na matagal mo nang inaasam-asam.